Magandang gabi sa inyong lahat. Alam nyo ba ang mga kwento tungkol sa mga payasong nakikita sa madilim na daan? Noong 2016, kumalat ang balita sa buong mundo tungkol sa mga payasong naglalakad sa gabi. May mga nakakita raw na nakatayo lang sila sa gilid ng kalsada, hawak ang mga lobo at nakatitig lang. Hindi kumikibo, hindi kumikislot. Sa Amerika, may mga ulat ng mga batang nawala matapos makakita ng payaso. Sa Pilipinas naman, may mga kwento ng mga payasong kumakatok sa mga bahay at kotse sa hatinggabi. Karamihan ay biro lang ng mga kabataan. Pero may mga kaso na hindi pa rin nalulutas hanggang ngayon. May mga CCTV footage na nakakuha ng mga payasong pumasok sa mga tahanan, pero walang nakitang lumabas. Kaya sa susunod na makakita ka ng payaso sa madilim na kalsada, siguraduhin mong alam mo kung saan ka tatakbo. Hindi lahat ng nakangiti ay kaibigan. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, i-like at i-share nyo sa inyong mga kaibigan. Mag-subscribe na rin kayo para sa mas marami pang urban legends. Ingat po tayong lahat.